Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po na naman po ng iba't ibang karunungan lihim po. Sana po ay bago po nyo tingnan po ay mag-subscribe, like, and share po kayo. At paki-pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Sa lahat ng mga panggamot sa makaramdaman po. Dito nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Kaya pakatandaan po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man, kaya ang Diyos ang bahala magagabay po sa inyong mga ginawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, tiktik at mapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. May nag-request po sa akin na poder ng Tres Pico Roma. Hindi niya po daw mahanap-hanap ko, kaya i-upload ko naman po ulit po yung poder ng Tres Pico Roma. Kung wala, may medalyon po kay Tres Pico Roma po, ito na po yung kanyo po, i-share ko po sa inyo. Yan po. Po yung poder ng Tres Pico Roma po. Ayan po. Paki-screenshot niyo na po. Ayan po. Paki-screenshot nyo lamang po, ma'am sir, para makopya nyo po. Ayan po.
Sana po ay pag may medalyon po kayong Tres Pico Roma po, usalin po ng isang beses po, tapos ipo nyo sa medalyon po ng Tres Pico Roma. Kung may dinidevotion po kayo ng medalyon ng Tres Pico Roma po, na, nandito po, kompleto po ito na poder ng Tres Pico Roma po. Narito po ang orasyon po: Aram, Akdam, Aksadam, Adra, Madra, Adoradam, Ide Dios, Gide Dios, Dide Dios, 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 Ego sum Cabinet Dios, Ami Makamiam, Mikam, Miktam, Matam, Mitam, Mikam, Mi, Matam, Pakmamitam, Pilam Guam, Exmineraw, Rayum, Omnipotente, Matam, Adonai, Rex, Omnipotente, Pakmamitam, Adonai, Solo, Mitam, Yuhauk, Aba, Hika, Airitsit, Huktaksit, Alimiraktim, Hukmitak, Aminatak, Kiptak, Dios Ama, Señor mi, ayudad mi Jose, mi Interceda, Ana, mi Supleda, Joaquin, Dipinda, Estolano, Ruega, Emiliciana, Libra, Ana mi, Ludian, Pax Pater, Akdudum, Susumux, Christum, Gugnobumus, Quitam Silis, Quitam, Kurum, Orinil, Resindi, Anami, Ludian, Pax Pater, Akdudum, Susumux. Usalin po ng kung sinisipag po kayo, usalin po yung tatlong beses po at isunod nyo po yung susi po. Aram, Makdam, Aksadam, Ribirami. At habang nagde-devotion po kayo ng Tres Pico Roma po, hawakan po niyo ng itutok po niyo sa bunganga niyo po na ibulong po niyo sa medalyon po ng Tres Pico Roma po. Pagkatapos yung mausal po, ipo nyo sa medalyon po ng pakrus po. Ang kon po ng Tres Pico Roma po. Ipo nyo sa medalyon po ng pakrus po sa medalya po ng Tres Pico Roma. Tapos kung gusto niyo po, isunod niyo po yung haik doon na po. Buga niyo po din po, ihipo niyo po across po din po sa Tres Pico Roma para malakas po siya. Ang pagde-devotion po ay tuloy-tuloy niyo po pag nag-devotion po kayo ng Tres Pico Roma po. Kung sinisipag kayo, araw-arawin niyo po talaga na kung pag may tangan na po kayong Tres Pico Roma po, i-devotion niyo po ng araw-araw na po yan. Pagkagising at pagka Magtulog sa gabi. Nasa inyo yan kung anong oras po yung gusto nyo pong i-devotion kasi para may time po kayo na hindi po kayo maistorbo. Iikot nyo po yung oras nyo po na mag-devotion. Kahit anong medalyon po kung gusto nyo pong mag-devotion ng hindi po kayo naistorbo po, iikot nyo po yung oras po. Ito po yung sunod-sunod nyo pong gawin po sa araw-araw po para may kon po kayo kung may ginagawa po kayo o halimbawa po may importante po kayong pupuntahan. Kahit basta huwag kayong magpalipas ng magpalta ng araw-araw po. Basta ituloy-tuloy niyo po yung pagdebosyon para kuwan po, lumakas po yung mga tangan niyo po mga medalyon po. At saka sana po ay pag may medalyon po kayo ay talagang magpursige po kayo na mag-devotion po. Kasi pag napatlangan po yung medalyon po ay medyo manghihina po yan. Kaya dapat po araw-araw po yan na walang patlang po. Yan po. Ang kaiba ng medalyon po. Yung walang medalyon po, pwede rin po kumuha ng poder. Halimbawa, kung wala po kayong medalyon ng Tres Mico, pwede nyo usalin po ito na kung po pang poder po nyo sa katawan nyo po. Ay, kung mas maganda po kung may kuwan po kayo na tangan po kayo medalyon, mas maganda po. Mas mabisa rin po yung medalyon po ng Tres Pico Roma po. Yan po. Kompleto po ito na may susi po. Sa nag-request po ay maraming salamat sa iyo. At binahagi ko ulit po yung kwan po. Sana po ay maintindihan po na ngayon po yung aking paliwanag po. I-screenshot nyo po para makopya nyo po. At ito po gawin nyo po sa araw-araw na po. Kung talagang magdi-devotion po kayo, kung marami po kayo di-devotion na poder, tapos may medalyon po kayo, ito pong medalyon nyo po ay Tres Pico Roma po, maganda rin po. At isunod nyo po yung, kahit panghuli nyo po yung poder ng Tres Pico Roma. Hawakan nyo po sa kanang kamay na kadikit po sa inyong bunganga po, tapos ibulong po ang orasyon po ito, tapos ihi po ng pakrus pag natapos na po ang devotion. Sana po naintindihan po yung aking ibig sabihin po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.